Okay na, M T B. Rolling ha, sa tulay, banat na. Okay, tara na. Ingat, ingat.
Opo, ingat. Yung dalawa ay simula na, wala pa sila.
Uy, banatan na. Paalam na kayo.
Shoutout kay mama ko daw nagpaalam.
Shout out sa mga hindi nagpaalam.
Ang dami na cellphone sa bulsa ko.
Kaya kung sino unang bubanat, wala naman yata bumabanat. Oh, ubusan na agad.
Banat na.
Ubusan na agad. Butas, butas. Wala, nagkakapuna-puna.
Mm, mm nag-chain drop na.
Ay!
At ito na nga guys, pagkatapos ng eight hundred meters na rolling start, ito na. Nagpakita ang gilas ng ating mga participants at tumuli na ang takbuhan ng ating grupo. Ayun nga, at may nagkakabanatan na dito sa bandang unahan. Sino kaya ang unang tatakas sa kanila? Ayan, at may umaagwat na dito sa bandang harapan. At ito na nga guys, may biglang bumanat sa bandang gilid, naka-pink na jersey. Pero walang sumunod sa ating peloton. Ano kaya ang binabalak ng grupo? Hahabulin ba yon o pababayaan na lang? Dahil nagpapakiramdaman ng grupo, biglang lumabas mula sa kaliwa si Kuya Romel Cerezo at siya nga ang humabol sa ating nag-breakaway at sinundan nga ito ng ating mga tropa at nagkabanatan na nga hanggang dito sa bandang likod ay nagsipagsunuran na rin dahil takot silang maiwanan ng grupo. At ito na nga guys, tumutulin pa rin ng ating takbuhan dito sa ating M T B category. At patuloy pa nga sa paghabol ang ating mga tropa. Ayan na si Kuya Romel, bumabanat pa rin at meron ng nakaagwat dito sa bandang unahan. At hinabol yung nakapink na jersey, si Samuel Almendres at si Dion Gapos Ramos. Ayan guys, so nilampasan yung ating tropa ng nakapink. At patuloy na bumanat itong tatlo nating nangunguna, Samuel Almendres, Dion Gapos Ramos at yung ating tropa na nakapink na jersey. At ito na nga, nasa three kilometers na tayo at patuloy pa rin sa pag-atake itong ating tatlong breakaway.
Mahabol lang sila mamaya.
Ha? Yaw.
Halika na't sumama dito sa aming karera. Tawagin mo na ang iyong mga kabarkada. Simulan na natin kung handa na ba ang lahat. Kung handa na kayo, tara na at pumadyak. twenty twenty ratratan, twenty twenty tugisan, twenty twenty banatan, twenty twenty bakbakan, twenty twenty digmaan. Masaya dito, manalo o matalo, di na yun mahalaga. Ang importante, ikaw ay naging masaya. Team Kapadyak All Bikers, pwede kahit sino, mapa brother o sisters, kasali dito. Kung malapit na ang finish line, huwag kang lilingon, huwag kang kukurap nang mas makarating ka doon. Ganyan sa paligsahan, pagganahin kaalaman, ang mithiin mapakita kung anong kakayahan. Pag-isipan ng mabuti kung ano ang tamang galaw. Mag-enjoy lang sa laro at huwag na huwag kang bibitaw. Huwag sumuko hanggang laban hindi pa rin tapos. Kahit pawis ay umagos, magtiwala ng lubos sa iyong sarili, dahil yun ang siyang magbibigay ng daan sa iyo patungo sa tunay na tagumpay.
At ito na nga guys, may biglang sumulpot mula sa likuran. Tropang Zambales ang dumikit sa ating tatlong breakaway. So bali apat na itong ating nasa unahang grupo guys. Sila na kaya ang magkakasama hanggang matapos itong ating laban o hahabulin pa rin sila ng ating peloton.
Halika na't sumama dito sa aming karera. Tawagin mo na ang iyong mga kabarkada. Simulan na natin kung handa na ba ang lahat. Kung handa na kayo, tara na at pumadyak. twenty twenty ratratan, twenty twenty tugisan, twenty twenty banatan, twenty twenty bakbakan, twenty twenty digmaan. Masaya dito, manalo o matalo, di na yun mahalaga. Ang importante, ikaw ay naging masaya. Team Kapadyak All Bikers, pwede kahit sino, mapa brother o sisters, kasali dito. Kung malapit na ang finish line, huwag kang lilingon, huwag kang kukurap nang mas makarating ka doon. Ganyan sa paligsahan, pagganahin kaalaman, ang mithiin mapakita kung anong kakayahan.
Tumuto kay Scat!
Pag-isipan ng mabuti kung ano ang tamang galaw. Mag-enjoy lang sa laro at huwag na huwag kang bibitaw. Huwag sumuko hanggang laban hindi pa rin tapos. Kahit pawis ay umagos, magtiwala ng lubos.
At patuloy ngang bumabanat ang ating peloton sa pangunguna ni Kuya Remil Cerezo. At tingnan naman natin guys yung nasa unahan, yung ating mga breakaway. Guys, so patuloy na bumabanat ang ating apat na breakaway sa pangunguna ni Norin J. Abelle ng Tropang Santa Cruz. Nakasunod si Samuel Almendres.
Ayan, pangatlo ito nating tropang naka-pink na jersey at nasa bandang likod si Dion Gapos Ramos. Ayan guys, so hanggang saan kaya ang itatagal itong ating apat na breakaway? Maabutan pa kaya sila ng ating peloton o sila na nga ang magdadala nitong ating karera hanggang sa finish line?
Swap! Palit!
Nagkakabanta na naman, pumalit sa harapan si Samuel Almendrez at sumunod na rin itong tatlo sa bandang likuran.
Halika na't sumama dito sa aming karera. Tawagin mo na ang iyong mga kabarkada. Simulan na natin kung handa na ba ang lahat. Kung handa na kayo, tara na at pumadyak. twenty twenty ratratan, twenty twenty tugisan, twenty twenty banatan, twenty twenty bakbakan, twenty twenty digmaan. Masaya dito, manalo o matalo di na yun mahalaga. Ang importante, ikaw ay naging masaya. Team Kapadyak All Bikers, pwede kahit sino, mapa-brother o sisters, kasali dito.
Ge, banat!
Kung malapit na ang finish line, huwag kang lilingon, huwag kang kukurap nang mas makarating ka doon. Ganyan sa paligsahan, pagganahin kaalaman, ang mithiin mapakita kung anong kakayahan. Pag-isipan ng mabuti kung ano ang tamang galaw. Mag-enjoy lang sa laro at huwag na huwag kang bibitaw. Huwag sumuko hanggang laban hindi pa rin tapos. Kahit pawis ay umagos, magtiwala ng lubos sa iyong sarili, dahil yun ang siyang magbibigay ng daan sa iyo patungo sa tunay na tagumpay.
Sa part na to guys ay tatatlo na lang itong ating breakaway at may nakatakas na isa.
Sukat kayo!
Lumamang na si Dion Gapos Ramos at iniwanan nga itong ating tatlo dito sa bandang likuran.
Puro kayo pakiramdaman.
Ayan guys, so nakatakas yung isa nating tropa. At titingnan nga natin kung gaano kalayo ang inilamang ni Dion dito sa tatlo sa bandang likod. At napakalayo na nga guys ang iniagwat nitong ating tropa dito sa bandang unahan. Nasa one hundred meters mahigit ang kalamangan nito sa ating tatlo sa bandang likod. Ayan nga, at patuloy pa rin bumabanat itong ating tropa na si Dion Gapos Ramos.
Seryoso na siya.
Halika na't sumama dito sa aming karera. Tawagin mo na ang iyong mga kabarkada. Simulan na natin kung handa na ba ang lahat. Kung handa na kayo, tara na at pumadyak.
Eto na nga guys, at nauna nang umikot itong ating unang breakaway na si Dion Gapos Ramos.
twenty twenty ratratan, twenty twenty tugisan, twenty twenty banatan, twenty twenty bakbakan, twenty twenty digmaan.
Ayan na, pabalik na siya sa ating finish line.
Masaya dito, manalo o matalo di na yun mahalaga.
Malayo pa ang ating tropa, malayo ang kalamangan ng ating unang breakaway.
Ang importante, ikaw ay naging masaya. Team Kapadyak All Bikers, pwede kahit sino, mapa-brother o sisters, kasali dito.
Ayan guys, so wala pa tayong natatanaw.
Kung malapit na ang finish line, huwag kang lilingon, Huwag kang kukurap nang mas makarating ka doon. Ganyan sa paligsahan, pagganahin kaalaman, ang mithiin mapakita kung anong kakayahan.
At na, at paparating na rin itong tatlo sa pangunguna ng tropang Santa Cruz Zambales.
Pag-isipan ng
And naunang
Maayos ka.
mabuti kung ano ang tamang galaw.
lumigo si Nakapink.
Mag-enjoy lang sa laro at huwag na huwag kang bibitaw.
And guys, nakaliko na rin itong tatlo.
Huwag sumuko hanggang laban hindi pa rin tapos.
At hintayin natin yung ating peloton.
Kahit pawis ay umagos, magtiwala ng
At ito nga,
Ikot na
lubos
paparating na rin
dito!
sa iyong sarili, dahil yun ang siyang
sila. At nasa
Dito!
magbibigay ng
twenty-six
Dito sa akin!
daan sa'yo patungo sa tunay na tagumpay.
seconds ang kalamangan ng ating apat na breakaway dito sa ating peloton. Makakahabol pa kaya itong ating mga tropa? O mananatili na sa breakaway yung apat nating nasa bandang unahan?
Banat! Palit!
Halika na't sumama dito sa aming karera. Tawagin mo na ang iyong mga kabarkada. Simulan na natin to, handa na ba ang lahat? Kung handa na kayo, tara na at pumadyak. twenty twenty ratratan, twenty twenty tugisan, twenty twenty banatan, twenty twenty bakbakan, twenty twenty digmaan.
Humabol yun!
Masaya dito, manalo o matalo, di na yun mahalaga.
Eh!
Ang importante, ikaw ay naging masaya. Team Kapadyak All Bikers, pwede kahit sino, mapa brother o sisters, kasali dito.
Doon ka sa peloton.
Kung malapit na ang finish line, huwag kang lilingon, huwag kang kukurap nang mas makarating ka doon. Ganyan sa paligsahan, pagganahin kaalaman, ang mithiin mapakita kung anong kakayahan.
Hoy, pumalit ka! Ulit mo!
Pag-isipan ng mabuti kung ano ang tamang galaw.
Kita mamaya.
Mag-enjoy lang sa laro at huwag na huwag kang bibitaw. Huwag sumuko hanggang laban hindi pa rin tapos. Kahit pawis ay umagos, magtiwala ng lubos sa iyong sarili, dahil yun ang siyang magbibigay ng daan sa'yo patungo sa tunay na tagumpay.
Malayo!
Halika na't sumama dito sa aming karera. Tawagin mo na ang iyong mga kabarkada. Simulan na natin to, handa na ba ang lahat? Kung handa na kayo, tara na at pumadyak.
Palit!
twenty twenty ratratan, twenty twenty tugisan, twenty twenty banatan, twenty twenty bakbakan, twenty twenty digmaan.
Palit!
Masaya dito, manalo o matalo, di na yun mahalaga. Ang importante, ikaw ay naging masaya. Team Kapadyak All Bikers, pwede kahit sino, mapa brother o sisters, kasali dito.
Huwag kumalat eh.
Kung malapit na ang finish line, huwag kang lilingon, huwag kang kukurap nang mas makarating ka doon. Ganyan sa paligsahan, pagganahin kaalaman, ang mithiin mapakita kung anong kakayahan. Pag-isipan ng mabuti kung ano ang tamang galaw. Mag-enjoy lang sa laro at huwag na huwag kang bibitaw. Huwag sumuko hanggang laban hindi pa rin tapos.
Banatan mo, Ben!
Kahit pawis ay umagos, magtiwala ng lubos sa iyong sarili, dahil yun ang siyang magbibigay ng daan sa'yo patungo sa tunay na tagumpay.
Ay, kumalat! Hindi tinuloy! Klase!
Pang TikTok. Mga TikToker.
Halika na't sumama dito sa aming karera. Tawagin mo na ang iyong mga kabarkada. Simulan na natin to, handa na ba ang lahat?
Bawal kasi sila dito ha.
Kung handa na kayo, tara na at pumadyak. twenty twenty ratratan, twenty twenty tugisan, twenty twenty banatan, twenty twenty bakbakan, twenty twenty digmaan. Masaya dito, manalo o matalo di na yun mahalaga. Ang importante, ikaw ay naging masaya. Team Kapadyak All Bikers, pwede kahit sino, mapa brother o sisters, kasali dito. Kung malapit na ang finish line, huwag kang lilingon, huwag kang kukurap nang mas makarating ka doon. Ganyan sa paligsahan, pagganahin kaalaman, ang mithiin mapakita kung anong kakayahan. Pag-isipan ng mabuti kung ano ang tamang galaw. Mag-enjoy lang sa laro at huwag na huwag kang bibitaw. Huwag sumuko hanggang laban hindi pa rin tapos. Kahit pawis ay umagos, magtiwala ng lubos sa iyong sarili, dahil yun ang siyang magbibigay ng daan sa'yo patungo sa tunay na tagumpay.
Lumikot ka naman kasi.
Halika na't sumama dito sa aming karera. Tawagin mo na ang iyong mga kabarkada. Simulan na natin to, handa na ba ang lahat? Kung handa na kayo, tara na at pumadyak. twenty twenty ratratan, twenty twenty tugisan, twenty twenty banatan, twenty twenty bakbakan, twenty twenty digmaan. Masaya dito, manalo o matalo di na yun mahalaga. Ang importante, ikaw ay naging masaya. Team Kapadyak All Bikers, pwede kahit sino, mapa brother o sisters, kasali dito.
Malayo. Malapit na, tingnan mo sa likod mo.
Kung malapit na ang finish line, huwag kang lilingon, huwag kang kukurap nang mas makarating ka doon. Ganyan sa paligsahan, pagganahin kaalaman, ang mithiin mapakita kung anong kakayahan. Pag-isipan ng mabuti kung ano ang tamang galaw. Mag-enjoy lang sa laro at huwag na huwag kang bibitaw. Huwag sumuko hanggang laban hindi pa rin tapos. Kahit pawis ay umagos, magtiwala ng lubos sa iyong sarili, dahil yun ang siyang magbibigay ng daan sa'yo patungo sa tunay na tagumpay.
Sila yung dalawang ano? Magulang ko, magulang.
Halika na't sumama dito sa aming karera. Tawagin mo na ang iyong mga kabarkada. Simulan na natin to, handa na ba ang lahat? Kung handa na kayo, tara na at pumadyak. twenty twenty ratratan, twenty twenty tugisan, twenty twenty banatan, twenty twenty bakbakan, twenty twenty digmaan. Masaya dito, manalo o matalo di na yun mahalaga. Ang importante, ikaw ay naging masaya. Team Kapadyak All Bikers, pwede kahit sino, mapa brother o sisters, kasali dito. Kung malapit na ang finish line, huwag kang lilingon, huwag kang kukurap nang mas makarating ka doon. Ganyan sa paligsahan, pagganahin kaalaman, ang mithiin mapakita kung anong kakayahan. Pag-isipan ng mabuti kung ano ang tamang galaw. Mag-enjoy lang sa laro at huwag na huwag kang bibitaw.
Pang TikTok ka na.
Huwag sumuko hanggang laban hindi pa rin tapos. Kahit pawis ay umagos, magtiwala ng lubos sa iyong sarili, Dahil yun ang siyang magbibigay ng daan sa'yo patungo sa tunay na tagumpay.
Sige, tuloy mo. Lapit na.
Halika na't sumama dito sa aming karera. Tawagin mo na ang iyong mga kabarkada. Simulan na natin to, handa na ba ang lahat? Kung handa na kayo, tara na at pumadyak. twenty twenty ratratan, twenty twenty tugisan, twenty twenty banatan, twenty twenty bakbakan, twenty twenty digmaan. Masaya dito, manalo o matalo di na yun mahalaga. Ang importante, ikaw ay naging masaya. Team Kapadyak All Bikers, pwede kahit sino, mga brother o sisters, kasali dito.
Second natin, Samuel Almandres.
Kung malapit na ang finish line, huwag kang lilingon, huwag kang kukurap nang mas makarating ka doon. Ganyan sa paligsahan, pagganahin kaalaman, ang mitiking mapakita kung anong kakayahan. Pag-isipan ng mabuti kung ano ang tamang galaw, magtiwala sa laro at huwag na huwag kang bibitaw.
Ito na yung mga finisher natin.
Huwag sumuko hanggang laban hindi pa rin tapos. Kahit pawis ay umagos, magtiwala ng lubos sa iyong
T V. Ha? Ano medal? Loren J. Pineda.
Yes.
Second, Samuel Almendres.
Ano sa utang?
Nor, rapid ka, Nor.
First natin, Leon
Yes.
Ramos. Yung batang alien. Yung dating tinuturuan lang sa likod.
One, two, three, go.
Fourth, sinong fourth natin?
Okay, ikaw na, sir. Fourth daw.
Fourth.
Fourth, fifth.
Din din. Din din. Si Juan.
Oh, yung, yung price nila bigay mo na, yung one, two, three. Yung fourth, fifth na, sa susunod na yung
Oh, yung last daw, last. Nasa si Peter. Oh, yung breakaway.
Pitik, pitik. One, two, three.